Sa ilalim ng liwanag ng papalubog na araw at sa malabong himig ng paligid, naghalikan sina Leon at Roasweisse. Makalipas ang ilang sandali, bahagya silang lumayo sa isa't isa. Namumula ang kanilang mga pisngi, halos kasing kulay ng kalangitan sa dapit hapon. Sabay nilang iniwas ang tingin, parehong nahihiya sa biglang lamang ng sandaling iyon. Alam ni Roasweisse na iyon na ang huling bahagi ng kanilang araw na magkasama, kaya gusto niyang tapusin ito sa isang magandang paraan. Tumingin siya kay Leon na may bahagyang ngiti at sabi niya, kung ang isang kwento ay may perpektong simula, ang pagtatapos naman ang nagbibigay saysay dito. Ngumiti siya ng may kaunting hiya. Kaya, Leo, handa ka bang hawakan ang kamay ng pinaka-incompatibleng Scorpio? Sabay abot niya ng kamay. Tumama ang sinag ng araw sa kanyang mukha, nagbigay ng malambot na kulay kahel sa balat niya, at pati maliliit na buhok sa kanyang pisngi ay tila naging banayad. Mahina ang ihip ng hangin, hinahaplos ang kanyang buhok at pinipintahan ito ng kulay ng araw. Narinig iyon ni Leon at napangiti siya. Ha! Mahinang tawa niya habang ipinikit ang mga mata. Alam niyang nagbibiro lang si Roasweisse, pero wala siyang balak tanggihan ang alok nito. Para sa kanya, madali lang ang ganoong bagay. Bakit naman ako matatakot? Sagot ni Leon habang iniabot ang kamay niya. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Roasweisse, ipinasok ang mga daliri sa pagitan ng sa kanya, at pinisil ito ng mariin. Pamilyar na pamilyar na sa kanila ang ganitong kilos, para bang matagal na silang magkasintahan. Magkahawak kamay silang naglakad sa tabi ng dagat na tila pinintahan ng kahel na liwanag ng araw. Sa likod nila, naiwan ang apat na bakas ng paa sa ginintuang buhangin. Tahimik na dumampi ang mga alon at binura ang mga yapak na iyon, ngunit sa di kalayuan, lilito ulit ang mga bagong bakas, tulad ng kanilang mahigpit na pagkakahawak na ayaw bumitaw. Natapos sa ilalim ng papalubog na araw ang matagumpay na pagde-date nina Leon at Roasweisse. Samantala, natapos din ni Noah ang kanyang sanaysay at nanalo ng Excellence Award. Ilang araw lang ang lumipas at inanunsyo ng Street His Academy ang resulta ng patimpalak. Inanyayahan nila ang mga magulang na dumalo sa paaralan upang pakinggan ang mga piling sanaysay ng mga mag-aaral. Masaya si Noah habang hawak ang kanyang papel. Ang mga magulang ko ay isang mapagmahal at kakaibang mag-asawa, sabi niya nang magsimula siyang bumasa. Sa hanay ng mga magulang, masaya sina Leon at Roasweisse sa pagkapanalo ng anak nila. Tahimik na nakikinig si Leon, hindi mapigil ang maluha habang nakatingin kay Noah. Si Roasweisse naman ay bahagyang namula at marahang yumuko, medyo nahihiya sa mga salitang ginamit ni Noah para sa kanila. Pag-uwi nina Leon at Roasweisse mula sa paaralan ni Noah, madilim na ang langit. Pagkatapos nilang maghapunan, umakyat si Leon sa kanyang silid. Ilang sandali pa, may narinig na mga mahinang tunog mula roon, tila may ginagawa siya sa loob.
Nang masigurong walang tao sa labas, mabilis niyang isinara ang pinto at gumapang sa ilalim ng kama. Maingat niyang inayos ang ilang mga bagay na nakatago roon, pinapalitan ang kanilang pagkakaayos. Sa gitna ng ginagawa niya, hindi sinasadyang tumama ang ulo niya sa ilalim ng kama, ngunit hindi na niya iyon pinansin. Pagkatapos niyang matapos, gumapang siya palabas. Dahil matagal siyang nakadapa, malalim siyang bumantong hininga para makalanghap ng sariwang hangin. Dahil medyo madumi na ang ilalim ng kama at matagal nang hindi nililinis, may mga alikabok na kumapit sa kanyang mukha at mga damit. Ngumiti ng mapanukso si Leon habang nakatingin sa bumubuo niyang mga litrato. Hawak niya ang mga kuhang palihim na larawan ni Roasweisse suot ang bunny girl na kasuotan. Bulong niya sa sarili, ito ang mga litrato ng bunny girl na lihim kong pinaprint noong nagde-date kami sa Sky City. Siyempre, kailangang maitago ng maayos ang mga ito hanggat nakakapit pa siya sa mga larawan. Parang sandata ito na pwede niyang gamitin laban sa anumang banta ni Roasweisse. Saan ko itatago ang huling litrato? Nagtanong siya habang umiikot ang tingin sa kanyang kwarto. Iniisip niya kung aling sulok ang pinakamainam na pagtataguan, yung hindi madaling matutuklasan ni Roasweisse. Habang nag-iisip pa si Leon, narinig niya ang mga yabag mula sa labas ng kwarto. Papalapit ang mga hakbang, kitang-kita niyang ang papalapit ay walang iba kundi si Roasweisse, malinaw na siya ang patungo sa pintuan ng kanyang silid. Pagdinig sa pamilyar na tikmak ng takong sa pintuan, agad namang naging alerto si Leon. Tumingin siya papunta sa pinto at naisip na si Roasweisse ang papasok. Wala na siyang oras para maghanap pa ng ibang taguan. Mabilis niyang binukas ang drawer ng bedside table at ipinasok lahat ng natitirang larawan doon. Tapos, mabilis siyang tumalon sa sofa at nagpanggap na nakahiga ng maginhawa. Kinuha niya ang isang libro sa sofa at binuksan na tila sadyang nagbabasa ng seryoso. Pinakikilos niya pa ang paghinga para hindi mabunyag kay Roasweisse na may itinatago siyang ginagawa. Hindi pa man siya nakahinga ng maluwag at biglang binuksan ni Roasweisse ang pinto ng kwarto. Itinuro ni Leon ang kanyang tingin mula sa libro patungo kay Roasweisse, nagpanggap na hindi pa niya napapansin ang pagpasok. Medyo pumilas ang noo niya, na tila may kaunting inis sa pagdating niya. Kalmado niyang tinanong, anong nangyari? Gusto mo bang matulog dito kasama ko ngayong gabi? Mukhang hindi napansin ni Roasweisse ang ginawang pag-aalangan ni Leon. Naglakad siya papasok na nakakrus ang mga braso sa dibdib, mukhang relax lang. Nagbigay siya ng mapaglarong ngiti at sabi, ano naman? Hindi mo ba ako papayagan? Pumikit muna si Leon at huminga ng bahagya, tila napapaawa sa sinabi ni Roasweisse.
Umupo siya mula sa sofa at inilapag ang libro sa lamesa sa tabi. "Nasa sayo na yan," sagot niya. Habang iniisip na mayroon siyang lihim na pwedeng ikagulat ni Roasweisse, hindi maiwasan ni Leon ang mimingiti. Tahimik siyang nagbulong sa sarili, "May trump card na ako ngayon. Kahit anong pahirap o kalokohan ang gawin niya sa akin ngayong gabi, pwede kong gamitin ang mga larawang ito laban sa kanya." Sa ganoong paraan, may pagkakataon siyang paliitin ang banta ni Roasweisse. Lumapit si Roasweisse kay Leon at dahan-daang naupo sa sofa. Halata sa kanya na maganda ang mood niya ngayong gabi. Pumikit siya sandali, tapos biglang nagsalita ng isang bagay na lubos na ikinagulat ni Leon. "Leon, gusto mo ba ng mga bunny girl?" Napahinto si Leon, tuluyang natigilan sa kinauupuan niya. Ha! Dahil sa sobrang pagkaabala sa sarili niyang isipan kanina, hindi niya agad naintindihan kung ano talaga ang tinutukoy ni Roasweisse. "Paano mo nalaman?" Tanong ni Leon matapos makabawi sa gulat. Nataranta siya sa tanong ni Roasweisse. Alam niyang tungkol ito sa isang lihim na matagal na niyang tinatago, pero paano niya nalaman? Sa loob-loob niya, baka natuklasan niya yung mga litrato niya na suot ang bunny girl outfit na tinago ko ng matagal. Naramdaman niyang unti-unting kinakabahan siya. Ngumiti si Roasweisse at marahang natawa. "Sinabi mo sa panaginip mo nung gabing yun," sagot niya. "Sabi mo, gusto mong makita ang kaklase mong babae na nakasuot ng bunny girl outfit. Pero ang totoo, hindi naman talaga yon ang sinabi ni Leon nung gabing iyon. Ginawa lang ni Roasweisse na biro ang lahat, sinadya niyang palitan ang laman ng kwento para asarin siya. Dahil dati nang nagsasabi ng mga ganitong biro si Roasweisse, hindi man lang naniwala si Leon. Nainis pa siya at napakunot ang noo. "Imposible yan. Kalokohan niyang sinasabi mo," sigaw niya. "Hindi ko kailanman masasabi yan kahit sa panaginip." Ngunit agad niyang nadulas ang totoong laman ng isip niya. "Ang siguradong masasabi ko, gusto kong ikaw ang magsuot ng bunny girl outfit para ipakita sa akin." Napatigil si Roasweisse sa sinabi niya. Namula ang kanyang pisngi, at bahagyang napatungo. Sa loob-loob niya, itong lalaking to, nadulas tuloy at nasabi ang totoo. Hindi niya inasahan na sa isang biro, bigla nitong ilalabas ang tunay niyang gusto. Ngunit dahil nahanap niya itong nakakatawa, lalo siyang nangganyo. Mukhang interesting, bulong niya sa isip. Sige, laruin ko pa siya ng kaunti. Inasinta niya ang siko sa sandalan ng sofa at ipinatong ang ulo sa kamay, nakangiti ng may halong pang-aasar. Gusto mong magsuot ako ng bunny girl outfit? Imposible, hindi ko yan gagawin, kahit kailan. Hindi ako magsusuot ng ganun para sa'yo. Tahimik na sinulyapan ni Leon ang bedside table niya. Sa tono ng pananalita ni Roasweisse, malinaw na hindi pa niya alam ang tungkol sa mga litratong itinatago niya roon.
Nakahinga siya ng maluwag. Ayos, hindi pa niya nadidiscover. Ibig sabihin, nasa akin pa rin ang lamang. At dahil dito, lalo siyang nakaramdam ng kumpiyansa. Naalala niyang maaari niyang gamitin ang mga larawan bilang sandata kapag napasobra na naman si Rossweisse sa pang-aasar. Napangiti siya at sinabing, "Ah ganun. E paano kung isuot mo talaga yung bunny girl outfit? Anong gagawin mo?" Hindi alam ni Rossweisse na may tinatago siyang lihim na ganon. Ang alam lang niya, tila biglang lumakas ang loob ni Leon. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang kumpiyansang yun, pero hindi niya ito pinagdudahan. Akala niya may binabalak lang itong paraan para mapasuot siya ng ganun, kaya sagot niya, "Hindi ko alam kung anong kalokohan ang iniisip mo, pero kung plano mong gamitin ang mga mahika mo para pilitin akong magsuot niyan, malabong mangyari yon. Hindi makakalusot sa akin ang mga trick mo." Pagkatapos ay tiningnan niya si Leon ng diretso sa mata at sinabing, "Kung talagang makumbinsi mo akong isuot ang bunny girl outfit, pwede mong gawin sa akin ang kahit anong gusto mo." Napatitig si Leon sa kanya, halatang hindi makapaniwala. "Totoo ba yan?" Tanong niya nang may halong duda. Hindi pinansin ni Rossweisse ang tono ni Leon. Kalma niyang sabi, "Syempre naman. Pero mas mabuti sigurong pag-isipan mong mabuti, Dragon Slayer. Kapag bumalik sa'yo ang plano mong kalokohan, alam mong mas mabigat ang magiging kapalit niyan, hindi ba?" Bagaman nakangiti siya, halata sa boses niya na may babala, para bang sinasabi niyang huwag hayaang madiskubre niya ang anumang lihim na pakana nito. Alam ni Rossweisse na kung sakaling mabaigo si Leon sa binabalak niya, siguradong hindi maganda ang kahihinatnan nito. Kaya tumayo siya mula sa sofa. Medyo nagtaka siya sa kilos nito, pakiramdam niya ay may kakaiba. Hindi niya alam na sa mga sandaling iyon, hindi na niya mababawi ang mga salitang binitawan niya, dahil iyon mismo ang magiging dahilan para makabawi si Leon sa kanya. At wala nang atrasan. Lumapit si Leon sa kanyang bedside table at kinuha ang litrato na itinago niya kanina sa drawer. Ngumiti siya at nagsabing, "Mahal na reyna, hindi ko na kailangan ng kung anong pakana o panlilinlang." Pagharap niya kay Rossweisse, nakangiti siya ng may halong kapilyuhan. "Natapos ko na ang lahat ng kailangan kong gawin." Dagdag niya, ngayon, oras na para iparamdam kay Rossweisse kung gaano kaselan ang sitwasyon niya. "Eto," sabi niya, sabay lapit sa sofa at inihagis ang isang litrato sa mesa. Sa larawan, si Rossweisse ay walang malay, nakasuot ng bunny girl outfit, at ang buhok niya ay ginawang parang tenga ng kuneho. May payapang ngiti ito sa mukha, walang kaalam-alam sa nangyari. "Eto naman, isa pa, obra maestra." Inilapag niya pa ang isa. "At ito, maganda rin to," patuloy ni Leon, isa-isang inilalabas ang mga litrato habang parang ipinagmamalaki pa ang mga obra niyang iyon.
Tila tuwang-tuwa siya sa sarili. Ngunit si Rossweisse, imbes na matakot o mahiya, lalo lamang nagngitngit. Hindi siya makapaniwalang may ganitong kabastusan si Leon, na palihim siyang kinuhanan ng ganon karaming litrato. Tahimik lang siyang nakatitig sa mga litratong sunod-sunod na inilapag ni Leon sa mesa. Hindi siya nagsalita, ngunit malinaw sa kanyang tingin ang galit at pagkasuklam. Ito ang pinakamatindi sa lahat, wika ni Leon, halatang sabik at hindi alam ang kapalit ng ginagawa niya. Huling inilapag niya ang isang buong litrato ni Rossweisse na nakasuot ng bunny girl outfit. Sa mesa, nagkalat na ang mga kuha niya mula sa iba't ibang anggulo, isang buong koleksyon ng kanyang ganti. Walang duda, pinaglaanan talaga niya ito ng oras at plano, isang maingat na paghihiganti. Ngunit bago pa siya makapagdiwang, biglang nag-ipon ng dragon flame sa palad si Rossweisse. Sa isang iglap, pinakawalan niya iyon papunta sa mga litrato. Lumulagablab na agad ang mga ito sa lila at apoy. Napamaang si Leon, nanigas sa kinatatayuan habang pinagmamasdan ang pagliyab ng mga larawan. Noon lang niya na-realize na siya na pala ang nasa alanganin. Pilit pinipigilan ni Rossweisse ang puot habang marahang tumayo mula sa sofa. Kailan mo kinuha ang mga larawang yan? Tanong niya sa mabigat na tono, isa-isa ang bigkas ng bawat salita. Kinabahan si Leon. Nakita niya ang apoy sa mga mata ni Rossweisse at alam niyang sandali na lang bago ito sumabog. Napapikit siya, pilit na ngumiti kahit halata ang kaba, sabay bulong sa isip, lintek, nagalit ang dragon. Ngunit kahit nanginginig, pilit niyang pinakalma ang sitwasyon. Itinaas niya ang mga kamay, bahagyang kumaway, at mahinang sabi, "Huwag ka munang magalit, pakinggan mo muna ako. Naalala mo yung mga araw na nawalan ka ng malay dahil sa blood curse." Ah, ganun ba? Malamig na tugon ni Rossweisse, habang unti-unting lumalapit sa kanya. Ibig sabihin, plano mong gamitin yan laban sa akin. Iyan ba ang kapalit ng mga ginawa ko sa iyo noon? Ngayon, sa bawat hakbang niya, lalong lumalakas ang kanyang presensya, parang ang hangin mismo ay nagbabanta. Nakita ni Leon ang matalim na titig niya at hindi na makaisip ng anumang paliwanag.